What's up mga kabibi? Kami nga pala ang Bahnarin Vlogs!
Hi guys! Sino po to guys?
Hi guys! So nandito pa po kami sa hindi pa po masyadong mataas pero pagod na po kami. Ayan po.
Sa'yo na na! Sa'yo na na!
Tignan niyo po siya oh.
Palaw-palaw.
Tignan niyo po oh.
Nakakalugat.
So ayan na po siya guys. Oh.
Teka, jata.
Ang layo-layo na po.
Sa baba mag...
<laughs> Baka ako'y mamatay. Nakakalula. <laughs> Kanina kapag tumataas kami ang bagal-bagal. Kapag bumababa kami. Grabe! Ano ba yan? Ah! Ayun guys. Kakalula ng pagbaba namin.
Imbisa si Mamay! Imbisa si Mamay! Pagdaw sa akin sa tagakan sila na!
So, ayun guys. May filter to. Wow. Ayan. Nakakalulang bumaba. My God. Dito, ah! Dito po ang maganda mag-the killer friend. Dito po maganda. Ala, ako iniwan nila. So, ayan. May beauty to. Guys, ako iniwan nila. Oh, ang layo-layo nila. Takot ako sa ahas. Mama. My God. Ayoko pang mamatay. Tignan niyo po ang tangkad-tangkad. Nakakalula. Tapos yung dinaanan namin. Ba yan? Nandito po kasi kami sa gubat. Ako'y iniwan nila. Lo, ako'y mawala. Pero nandiyan naman po yung mga bahay. Kita na. Ayun. Hindi na mawawala pero takot ako. Huh? Ayan. Ayan po guys. Pataas na ba to? Ay, charot. Ayan o.
Hina, bruto pa pala!
Ayan. Ayan. Travel muna tayo. Mm. Ayan. Ayan po yung view. So, siguro maganda dito mag-the killer friend. Pero nakakatakot. Di pa namin kabisado yung daan. Di po kasi kami taga dito.
Tambalingan.
Ayan po. Kami naghihintay. Ako yung... Oh, ang ano doon? Tayo tumaas doon!
Nako, parang ni Bagra. Ano ah?
Dadio, parang wala ko pambuluso.
It's a prank! <laughs> Hala, ano ba yan? Takbo kayo ng takbo. Oh, tignan nyo yan! Mag-isa! Walang jowa! Ano na po siya? Hello? So, ayan po. Di po siya nalulula. So, di po na nabidyohan yung bata. Pa dire-diretso din. Kitakot nga. Ngilo lang lula. Tapos siya parang wala lang. Ayun. Tapos tayo. Ayan. Charot. Ayan. Pataas tayo. Andun na siya, oh. Ayan. So, doon po yung bahay. Ayan. Hindi na po kami mawala. Charot. Ano ba naman yan? Ang init-init, guys. Ay, clear skin. Charot. Iniintay ko dito si Beb. Charot! Ayan. Ano, iniiwan na naman nila ako. Kinalulula, oh. Nandun na sila. Dito na po nagtatapos ang video na to. Ayan. <sighs> Nakakalula dun sa, ano, mountain. Kaya mawawalan ng kaluluwa. Yan. So, magbababay na ako. Bye-bye.